Mga kapaps, uh, mananggot naman tadig aton nga tuba mga kapaps. Apaw na yung ten liters nating lagayan, oh. Sa ating sanggutan. Yan. Puno na yung ten liters natin na uh, sundan mga kapaps. Mapaw. Ayan oh. Mapaw na oh. Oh. Ayan. Mapaw na yung ating uh, ang lakas ng tuba. ten liters pa to mga kapaps oh. Yung ating sahod. Pero puno niya yung ten liters nating uh, uh, lagayan. Grabe, ang lakas nitong tuba nito. Surog. Yan, mga kapaps oh. Ah. Mapaw. To ten liters. Dawat nating tuba mga kapaps ay ten liters. Isali natin dito sa isang lagayan. Para isahod na naman natin ulit. Ating tuba. Ayan oh. ten liters. Isang dawatan lang. Ang lakas. Ang lakas ng ating uh, sanggutan. So gawin nating suka to mga kapaps. Isang gabi, isang araw ay ten liters yung makuha nating tuba. Mapaw nga eh. Dapat kanina tanghali ay binawasan ko. Sayang yung sayang yung natapon na tuba. Meron pa ako doon sa kabila. Yan. Naka ano na tayo doon ng apat na container mga kapaps. Na, na tuba. Ayan oh. Dami nating dawat oh. Umapaw kasi sa lagay natin. Kundi sana umapaw, punong-puno to eh. Eh, pero ten liters pa rin to eh. Oh. Ayan. Kuha natin tuba ngayon. Yung araw. Napakalakas kasi ng tulo na no.
Ang lakas ng mga kapaps. Tanggalin lang natin ito. Gamit natin. Napakalakas ng ating uh, sanggutan mga kapaps. Nahibyok. Hugasan lang natin itong plastic. Hugasan ko muna ito mga kapaps. Ibalik na natin ito ating uh, lagayan mga kapaps. Hugasan ko na. Lakas ng tulo oh. Lakas ng tulo ng ating sanggutan. Ayan. Ano natin ng luya. Ayan. Lakas ng tulo niya mga kapaps. Lagyan natin ng plastic para direkto na sa galon natin yung kanyang ano, tuba.
Hmm? Lakas ng tulo, oh. Lakas ng tulo. So itong plastic yan, nilagyan ko ng plastic para ipasok ko dito sa ating uh, galon mga kapaps, para hindi masayang yung tuba niya. Itali muna natin itong ating galon, ten liters dito. Tsaka ipasok natin yung plastic. Tsaka dito na dumadaan yung uh, kanyang katas sa plastic. Ayan, pasok natin itong plastic mga kapaps dito sa, sa ating galon. Ayan. Ayan, diretso na yung tulo sa loob ng galon. Oh, lakas oh. Tapos takpan natin ng plastic para umulan man, eh, hindi makapasok yung tubig dito sa ating uh, galon. Ayan. Para safety na walang halong tubig yung ating uh, tuba. Dami na naman natin dawat ngayon. Meron pa ako doon sa kabila. Doon sa may tabi lang ng ating kubo mga kapaps. Ayan.
Ayos na. Ito na yung nakuha nating tuba oh. Ah, kundi sana umapaw. Ayan oh, punong-puno to eh. Kaso lang hindi na pumasok yung katas ng kanya kasi lumabas yung plastic. Kaya tumalang yung kanyang katas. Pero yung dami nito oh, tuba. So yan lang po mga kapaps. Bye bye and God bless.